Dito, hindi yung ang dami nangyayari. Parang it's all over the place. Ganun.
So in other words, hindi siya natuwa sa Effort kami ni Ate Rose at ni Lindy niyan, tapos ayaw mo.
It's just me. I don't know. I'm not, ano, iba't iba tayo ng taste.
Ayaw mo na nito?
For me, hindi ko masyadong.
Eh di tanggalin mo lahat. Hi mga HubbyBees! So far, masaya tayo. Thank you sa magandang comments about sa ating mga decorations. And totoo naman talaga, nakaka-good vibes pag mag-Christmas decors. So, tapos na tayo sa stairs, tapos na tayo sa Christmas tree. Actually, yung Christmas tree, 98%. Aalis kami ngayon papuntang Dapitan Arcade. Pero habang naliligo si Hubby Rye, meron pa akong nakitang old decors namin. Tapos, inisip ko kung saan ko ito pwede magamit. Pwede siguro dito dahil sobrang, ito yung maganda naman talaga yung aming wall. Ito ay lagi niyo nakikita sa mga vlogs. Ang dami nag-appreciate. Pero inisip ko, paano ko siya gawing pang Christmas? So siguro ito, Ate Rose, magsisingit-singit tayo nito sa mga ganyan.
Pa. Ah, opo, sir.
Kasi may mga, totoong kahoy po talaga to ha. This is, I think it's mahogany. Ganun. Gaganunin natin siya.
Wow, ganda.
Ilan, tapos pa ganun, no?
Opo, sir. Yung ganda po.
Yan. So, isa sa mga tips pagdating sa decorations is you have to be patient. Hindi lang patient sa pagdi-design, but patient also na hindi kailangan nasa iyo lahat in that year. Kasi nagsimula lang naman kami, ako nag-decorate nung nagkaroon kami ng apartment sa Lucena dati, tapos may mga decorations. Tapos every year, yung mga decorations na yun, nililigpit ko, sinustorage namin, tapos sa the next year, madadagdagan, madadagdagan, para habang tumatagal, dumadami yung mga decors natin. Ganda, kita mo? Andiyan pala si Lindy, kakarating lang. Hi, Lynn! Ilang orders today?
184.
184 boxes. Yan, okay naman?
Opo, sir. Ang ganda po.
Ayan. Okay na. Pero parang bitin, no?
Ayan. Konti lang po siya, sir.
Kung konti lang. May nahanap akong blue. Ang dami pala natin blue ng mga tawag nito. Parang ang tawag nito. Parang yung Christmas flower. Pero blue. Bagay ba? Parang okay naman siguro. Kunin natin yung iba. Tapos may nakita pa ako maraming white. Tara, Ate Rose, kunin natin yung iba dun.
Sige po, sir.
Lins, tulong ka?
Opo. Sige po.
So, okay. So far, eto yung nagawa namin. Kaso, parang mukha siyang pangkasal. <laughs>
Opo, sir. Mukhang pangkasal po.
Papaisip ako. Anyway, ang decorations naman ay trial and error. Okay naman. Maganda naman. Hindi namin maabot dun sa taas. Siyempre, wala kami. <laughs>
Sobrang taas na.
Ayan. Okay ba? Di ba siya mukhang pangkasal?
Ayan, mas nabuo na yung itsura niya. Nilagyan natin ng ganito. Hindi ba parang kasal siya? Pero maganda pa din naman, di ba? Ayan, meron pa pala Ate Rose konti.
Maganda po.
Ubusin na natin. Tawagin si Javier para tingnan natin kung anong masasabi niya.
Grabe, sabi mo na eh.
Diyan na po.
Natapos mo?
Oo, nahulaan ko yung huli na. Kainis, ang dami-dami yung pinag... Ay!
Yan! Maganda?
Grabe.
Ha? Parang kasal?
Ay, ito may kasal dito.
Ah, hindi mo nagustuhan?
Okay naman. Yeah. Parang ang dami na parang over na, di ba?
Okay naman for me.
Parang for me, okay na tong ano, green and white. Parang, okay naman. Eh, teka lang, wait lang. Hindi ko na ma-appreciate ko. Wait.
Baby!
Okay naman, wait lang.
Hindi ka natuwa.
Okay naman siya. Ah, tayo pakasal.
Isipin mo na lang na pakasal tayo ulit.
Sigurado ka? Eh, sa bagay ko, alam, artistic din naman ako, di ba?
Yeah. Maganda naman. Just that, I don't know. I feel that there's something missing. Maybe some red.
Parang ano, ewan ko bala ka. For me, the green, the red greens are okay na. What is blue? Na-compliment ba?
Oo nga eh.
Parang hindi nag-compliment for me. It's just my take.
Oo.
I don't know.
Pero maganda naman siya. It's just that, yeah. I think we should put some more red here. Maybe I'll buy red ribbons or something. Or balls. Red balls.
Hindi ko alam. <laughs> Ikaw ang mas artistic, hindi ako. Wala akong alam sa ganyan.
Eh kung maglalagay akong red balls para makompleto lang yung itsura niya. No? Red balls na lang para makompleto yung itsura niya para hindi siya masyadong pangkasal. Kasi since it's white and blue, very wedding siya.
No. Parang I feel like okay na. Ang ganda na ng ganito natin.
Effort kami ni Ate Rose at ni Lindy niyan tapos ayaw mo.
It's just me. I don't know. I'm not ano. Iba't iba tayo ng taste.
Maganda naman. Parang gusto ko lagyan ng pula.
Parang kasi ang ganda na ng compliment ng mga kulay na ganyan.
It will make it more Christmas pag may mga malalaking Christmas balls na pula. Ganyan.
Pero hindi ba it's too much na? Like for me. Kasi ang dami na ito, ang ganda na nito pa.
Hindi.
Ang ganda, tas ang ganda ng mga duwende, ganyan, ganyan. And that's all green and red. It's very pleasant to the eyes. And then, this one makes it ano, for me, hindi ko masyadong, ay, religious ako.
Ayaw mo na nito? Ayaw mo na nito? Eh di tanggalin mo lahat.
Kung tinatanong lang naman niya ako kung ano opinion ko, di ba? <laughs> That's just my opinion.
<laughs> Kiss na.
<laughs> Kumuha ka naman, hindi siya nag-exercise. Pawis na pawis yung asawa ko, grabe.
Pawis na pawis ako tapos pinapatanggal mo.
Okay lang kasi, hindi ko matagal kung saan siya happy, susuportahan ko siya.
Pagod na pagod kami ni Lindy tapos ayaw mo sa mga ginawa namin. Hindi mo ma-appreciate.
Kung saan siya happy, susuportahan ko siya.
Hindi.
Ikaw, if you feel strongly about it, okay, hindi pa.
Akala ko naligo ka na. Alis tayo, di ba?
Nood ako ng Netflix, pero naligo na ako.
Mas inuna mo yung Netflix kaysa anong oras na may maabutan pa ba tayo?
Anong oras na? Pero ako talaga relo. <laughs>
Mahal mo ba talaga ako?
Maliligo na ako. Ikaw, pag-isipan mo mabuti yan, kung saan ka, I will support. Para kasi for me, ang ganda na, nag-compliment, ang ganda ng kulay, yung theme mo is like green, red, ganyan. Tapos yung Christmas tree natin, ganun din yung ano, na may pink, white, gold, ganyan. Tapos bigla ka nagkaroon ng blue doon. Parang ano, ang daming nangyayari. Ganun lang sa akin.
Tama naman siya. Actually, sabi ko din naman talaga, dapat ang decors nagko-complement sa each other. So, parang naiba kasi tawag nito, this is traditional colors.
Ang naiba, hindi siya naging cohesive.
This is di cohesive kasi this is red. Traditional colors na red, gold, and green. Tapos pagdating doon, biglang naging blue. So, parang kakaiba. So, actually, pwede din naman tanggalin na lang natin.
Oo. Ayun.
Kasi, pero mamaya na, mamili muna tayo.
Yes, matulog na tayo.
I think, you know, ang problem dyan is yung blue.
Yeah, and even if you put ano, parang for me, huwag na lagyan, para nakapokus yung attention dito, hindi yung ang dami nangyayari, parang it's all over the place.
Huwag na lang lagyan anything.
Ganun.
So, in other words, hindi siya natuwa sa decorations ko.
Hindi naman, masasabi ko lang yung opinion ko. That's just my opinion. As a human being.
Hindi, tama ka.
<laughs>
Actually, totoo naman. Nasayangan lang kasi ako kasi may mga ibang decors hindi ako magagamit this year kasi super blue.
You can use it for another day, ay, another time, year.
Yeah, another year.
Diba?
For now, pag Winter Wonderland ang ating team, pwede yung blue and white. Pero ngayon hindi eh.
Yeah.
Hindi talaga.
Correct. Iba yung team natin ngayon. Kaya maganda na siya.
Tanggalin na lang muna. Tanggalin na muna.
Hindi ko kasalanan na nagbigay lang ako opinion.
Ate Rose at Lindy, dahil dyan, tatanggalin lahat yan.
Tatanggalin. Ilagay sa box.
Lahat ng pinaghirapan natin, pinapatanggal ni Ryan Tan.
Para kayo nag-exercise na lang gano'n. Diba?
Kakaloka.
Yun lang naman point ko.
Pinapatanggal niya lahat ng pinaghirapan natin.
Hindi ko pinapatanggal. Sinabi ko na bigay lang ako opinion. Oo, ganun.
Ate Rose, ano masasabi mo?
Yung totoo, Ate Rose, ha?
Diyan nakasalalay ang sahod mo, Ate Rose. Anong totoo?
Hi!
Kung saan po kayo masaya, sir? Masaya.
<laughs> Safe answer, Ate Rose! Pero ikaw, masaya ka ba dyan?
Opo, sir. <laughs> Dahil masaya po kayo.
Opo, natakot siya kasi dyan nakasalalay sahod niya eh.
Opo, sir. Baka ikaltas niyo po. <laughs>
<laughs> So ayan po, pag uwi namin, ayan, tinanggal na ni Ate Rose at Lindy. Very good tayo dyan. Pero hindi natanggal yung mga nandun sa taas kasi hindi na nila abot kahit naghagdan pa sila. So ako na lang. Ayan. Mas okay naman talaga na mas simple. There are things sometimes na better na simple para hindi masyadong marami ang nangyayari.